Napakasimple naman ng nag-iisang Belle Mariano. Talagang pumunta siya sa Divisoria para mamili at nakiuso sa uso ngayon na ipit na di talaga nagpapatalo sa trending si Belle Mariano.
Duck.
Kasama niya ang kanyang team na namili sa Divisoria. Yan ang tunay na kahit mayaman ka, walang arte sa katawan. Kahit saan talaga mo dalhin si Belle, pwedeng pwede. Kaya yan din ang nagustuhan ni Donny na kahit saan ka-arte-arte.
Walang te.
Tapos na nag-post si Belle Mariano sa trending ngayon, nag-post din ang dating Donny Pangilinan na napaka-cute na bata. At natanong si Donny Pangilinan, sabi ay, "What is your idea of a perfect Valentine's Day?" Sagot naman ni Donny Pangilinan, super simple lang, away from the cameras, something that doesn't require being in your phone for me. The simplest things really matter. Hindi talaga pa showbiz si Donny Pangilinan pagdating sa love life.